Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na balita na nagtamo nga daw ng injury si Kyrie Irving. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Naibalita na nga po noong nakaraang araw na matapos nga na magtamo ng injury si Kevin Durant sa kanyang binti ay nabanggit na nga ang pangalan ni Kyrie Irving bilang posibleng pamalit dito. Mismong si Irving na rin naman ang nagbulgar na gusto pa rin naman nga niya na maglaro sa kanilang national team at dismayado nga siya dahil hindi siya dito nakasali. Pero sa ngayon nga ay mukhang hindi na rin naman nga ito mangyayari sa Olympics matapos ilabas ang balita ngayong araw na sumailalim nga daw po si Kyrie Irving sa isang operasyon para ayusin ang kanyang nabaling kaliwang kamay sa isa sa kanyang mga practice. Yes, nagtamo nga si Irving ng injury kaya impossible na nga na makahabol pa siya sa Olympics. Kaya magfo-focus na lamang nga ito sa kanyang recovery at sa pagpapakondisyon ng kanyang pangangatawan para sa magiging sunod na kampanya ng Dallas Mavericks next season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumirma na nga daw ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Mismong ang ex-Laker na nga mga katrops, na si Patrick Beverley ang nag-anunsyo sa kanyang social media account noong nakaraang araw na since nga wala ng balak ang Milwaukee Bucks na bigyan siya ulit ng bagong kontrata ngayong off-season ay kinoconsider na nga po niya na umalis na lang muna pansamantala sa NBA para maglaro overseas. Sa katunayan, sinabi na nga ni Patrick Beverley na meron nga daw pong isang koponan sa Europe ang nag-offer sa kanya ng kontrata at ito nga ay walang iba kundi ang Hapoel Shlomo Tel Aviv ng Israeli Premier League. At makalipas lamang nga ang ilang araw mula nang lumabas ang ganiyang klaseng balita, ay official na rin naman nga nitong pinirmahan ang inalok sa kanyang kontrata ng nasabing koponan na ito. Ayon nga kay Beverley, hindi nga daw po niya matanggihan ang inalok nitong kontrata sa kanya kaya nakapagdesisyon nga po siya na umalis muna sa NBA at pumunta sa Europe. Yes, mas ginusto nga po nito na maglaro overseas kesa kunin ang inalok sa kanya na minimum contract ng mga NBA teams kagaya na lamang ng Detroit Pistons at Houston Rockets na punong-puno ng mga batang player na kailangan niya pang i-mentor sa kanilang koponan. At bago nga tayo mga katrops magtapos, kasunod nga ng pagkakabigo ng Lakers na makagawa ng trade sa unang mga linggo ng free agency at ng off-season ay may kumalat na nga po ngayong tatlong desperate trade na possible nilang gawin sa mga susunod na araw.
Una na nga dyan ay ang pagkuha nila kay Darius Garland mula sa Cleveland Cavaliers kapalit sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, at isang first round pick. Pangalawa ay ang pagsungkit nila kay DeAndre Ayton mula sa Portland Trail Blazers kapalit Gabe Vincent, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, habang ang pangatlo naman ay ang pagkuha nila kay CJ McCollum mula sa New Orleans Pelicans kapalit sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, at isang first round pick. Pero kung kayo ang tatanungin, sino sa kanilang tatlo ang dapat kunin ng Lakers?
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.